Yung mga idol, nandito si Kabubog Louie sa Diwata Pares. Titikman namin mga idol yung ano, Overload Pares ni Diwata. Only rice, only rice with soft drinks daw mga idol. Mm. Free soft drinks, one hundred pesos. Overload only rice. Overload Pares, <laughs> only rice, free soft drinks pala mga idol. Oh, andito kami oh. Nag-open na si Diwata dito sa Bulacan. <laughs> Ala Diwata Pares mga idol. Yan si Kabubog Louie mga idol oh.
Kabranch siya, kabranch.
At nandyan na nga po mga idol Kabubog yung order namin mga idol. Ayan, kinuha na ni Kabubog Louie. Ayan mga idol, Overload Pares ni Ala Diwata. Ayan, kung nakita nyo mga idol. Wow, napakasarap mga idol. Tingin mo pa lang mga idol, talagang masarap na siya. Ayan, lechon kawali, si Charon Bulaklak. At ayan pa yung isa mga idol. Wow, diba dalawa kasi mga idol, kaming dalawa ni Kabubog Louie. At free soft drinks daw yan mga idol Kabubog. Ayan, dito lang sa likod namin yung lagay ng soft drinks. Mamili lang daw kami kung ano namin gusto dyan mga idol Kabubog. Ayan, namimili na si Kabubog Louie ng soft drinks na gusto namin. Ayan, free soap, free soft drinks, Overload Pares. Ayan, dito lang po yan sa Patubig, Bulacan. Ayan, mayroon na po dito. Ala Diwata. Ayan mga idol Kabubog, di nyo na po kailangan pumunta sa Maynila. Nandito lang po sa Bulacan, mayroon na pong Ala Diwata Overload Pares. Ayan, lechon kawali, si Charon Bulaklak, one hundred pesos po. May free soft drinks and uh, unlimited rice and unlimited soap. Ayan mga idol, di na makapili si Kabubog Louie nang gusto niyang soft drinks dahil po madaming pagpipilian. Nahihirapan na si Kabubog Louie mamili. Ayan, kung nakita nyo, kanina pa siya kakapili, hindi makapili mga idol Kabubog. Si Kabubog Louie. At ayan na nga po mga idol Kabubog yung order natin. Ayan yung soft drinks natin, nandyan na. Ayan, binoise over ko na lang mga idol kasi nagka-problema yung pag-video ko mga idol. Naka-fast forward kaya ang bilis. Kaya ngayon, big voice over na lang natin para at least mayroon tayong maipost na video. At linagyan ko na nga po ng paminta mga idol. Itimpla na natin para mas masarap. Ayan, Kabubog Louie, mayroon pong uh, chili oil. Ayan, siyempre lalagyan natin yan. At nandyan na yung rice niya mga idol Kabubog. Ayan. Ayan, ang rice niya. Brown rice yata mga idol Kabubog. At siyempre lalagyan natin ng sili. Hindi po yan pwedeng mawala kasi yan po ang nagpapasarap ng ating Overload Pares, ang ating chili oil. Ayan, ayan kung makita niyo mga idol Kabubog, ang sarap niyan mga idol. Ayan. Titikman natin ito mga idol Kabubog. Ayan, linagyan na ni Kabubog Louie ng chili oil. Ayan mga idol.
At lalagyan niya din yung ating eh, pares. Yan, madami para mas masarap mga idol kabubog ang ating eh, overload pares ala diwata. Ayan, dito po yan sa Patubig, Bulacan. At ayan na mga idol kabubog, titikman na natin mga idol. Ayan, lalagyan muna natin mga idol ng kalamansi. Pati kalamansi mga idol kabubog, anli. Ayan, napakadami ng kinuha ni Kabubog Louie na kalamansi. Ayan, lagyan muna natin, timplahan muna natin ng maayos para at least matikman natin ang sarap. Ayan, tinikman na nga namin. Wow, ang sarap mga idol kabubog. Talagang overload pares mga idol. Napakasarap mga idol at siyempre, susubukan natin na may kanin. Ayan, para mas masarap mga idol kabubog. Napakasarap nito sa kanin mga idol. Ayan, ang sarap talaga mga idol kabubog. Ayan, sa mga gusto pong matikman to, dito lang po to sa Patubig, Bulacan mga idol. Ayan, paglampas nyo lang po ng, ng ano, papuntang toll gate. Galing kung galing kayong Divine Mercy. Paglampas pong papuntang Maynila yung toll gate, dito lang po yan sa may bandang kaliwa. Kung galing ka naman po ng Marilao, paglampas nyo po ng uh, Rebisco, dito po sa may bandang kanan. Ayan, dun po sila matatagpuan. Pares Overload ala Diwata. Ayan, napakasarap nga po mga idol kabubog. At ha, sarap na sarap kami ni Kabubog Louie. And dahil po kami, galing po kami sa Bangkal Extension, Meycauayan, Bulacan. Galing po kami doon, saktong-sakto po nagugutom na kami. Kaya dumaan po kami dito ni Kabubog Louie. Ayan po, napakasarap mga idol kabubog. Overload Pares, lechon kawali mga idol kabubog at chicharon bulaklak ang kasama niya. At please, uh, soft drinks, only soup, only rice po mga idol kabubog. Kaya sa halaga pong one hundred, hindi po talaga kayo matatalo mga idol kabubog. Napakasarap mga idol kabubog. At siyempre, order tayo mga idol kabubog ng kanin para masubukan natin ang only rice. Kahit nga po hindi tayo pwedeng maraming kanin, order tayo mga idol kabubog. Hindi natin palalampasin ang only rice nila. So subukan natin mga idol. Ayan nga mga idol. Napasarap na ang kain namin ni Kabubog Louie. At tapos na nga po kami ng mga idol kabubog kumain. Ayan po mga idol, oh. Sarap ng soft drinks mga idol pag libre. Ayan po, tapos na kami ni Kabubog Louie kumain mga idol. Napakasarap mga idol kabubog ng Overload Pares mga idol kabubog. At ngayon mga idol, magbabayad na tayo.
Okay, okay mga idol, oh. Ayan yung
Siyempre, tapos na tayong kumain, magbabayad na tayo mga idol.
busog na busog si Kabubog Louie. Uwi na kayo mga idol, oh. Galing kaming ano, galing kaming ay Kawayan.